Nahaharap ngayon sa patong-patong na reklamo ang ilang barangay official sa Matanao, Davao del Sur matapos kaltasan ang ayuda ng isang buntis. Kwento ng benepisyaryo na si Ann, 2 araw siyang pumila para lang makubra ang ayuda mula sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families Program. Pero ang 10,000 piso para sa kanya naging 1,500 na lamang dahil binawasan ng mga opisyal ng barangay
Mao ni gihatag sa
Barangay Sinawilan para raw mabigyan din ng ayuda ang iba.
Mao ni gihatag sa kuha 1.5 ra. Dawat 10,000 akong gawat kahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang bukida dito. Hindi ka maluoy, buntis pa jud ko.
Sasamahan siya ng DSWD sa pag-file ng administrative and criminal case. Administrative, grave abuse of authority, yung ginawa ng mga barangay official. Two, yung criminal graft and corruption. At the same time, kung may intimidation, robbery, kung wala, theft.